Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa closures sa JavaScript. Ipinaliliwanag nito ang mga detalye ng closures pati na rin ang iba't ibang mga paggamit, tulad ng mga event handler, na may kasamang mga halimbawa ng code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Sa JavaScript, ang closure ay isa sa mga napakahalaga at makapangyarihang konsepto. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga closure, makakakuha ka ng kaalaman na kapaki-pakinabang sa maraming sitwasyon, tulad ng gawi at saklaw ng mga function, pati na rin ang asynchronous na pagproseso at paghawak ng mga kaganapan sa JavaScript. Dito, ipapaliwanag namin ng detalyado ang lahat mula sa pangunahing kahulugan ng closures hanggang sa mga konkretong halimbawa at ang kanilang mga aplikasyon. Ang closure ay tumutukoy sa mekanismo kung saan ang isang function ay maaaring ma-access ang mga variable sa saklaw ng paglikha nito kahit na tawagin ito sa labas ng saklaw na iyon. Sa paggamit ng mga closure, nagiging posible para sa mga function ang patuloy na tandaan ang mga panlabas na variable. Ang mga closure ay binubuo ng sumusunod na dalawang elemento. Paglalarawan ng function, ang mismong function. Saklaw kung saan tinutukoy ang function, mga variable at iba pang mga function sa labas ng mismong function. Sa JavaScript, posible ang mga closure dahil ang mga function ay may kakayahang ma-access ang mga variable sa loob ng saklaw kung saan sila nilikha. Una, tingnan natin ang isang pangunahing halimbawa ng isang closure. Sa sumusunod na code, ang outer function ay nagbabalik ng isang function na tinatawag na inner function. Ang mahalagang punto ay ang inner function ay maaaring ma-access ang variable na count na tinukoy sa loob ng saklaw ng outer function. Tulad ng nakikita sa halimbawa sa itaas, ang count ay napananatili ng inner function kahit pagkatapos maisakatuparan ang outer function. Ang inner function ay maaaring magpatuloy na ma-access ang saklaw ng outer function, kaya't ang count ay ina-update sa loob ng inner function. Ito ang pangunahing mekanismo ng isang closure. Ang inner function ang iniuugnay sa variable na counter, at makikita natin na ang estado ng count ay napananatili kahit natapos na ang pagtakbo ng outer function. Ito ay dahil ang JavaScript ay patuloy na natatandaan ang saklaw sa panahon ng pagtukoy ng function.
Maaaring gamitin ang closures tulad ng mga pribadong variable sa object-oriented na programming. Sa normal na JavaScript, ang mga katangian ng object ay direktang naa-access mula sa labas, ngunit sa pamamagitan ng paggamit ng closures, posible na maiwasan ang direktang manipulasyon ng mga variable sa loob ng saklaw ng function mula sa labas. Sa susunod na halimbawa, ang function na createCounter ay gumagamit ng closure upang lumikha ng counter at nagbabalik ng counter na may pribadong variable na count. Sa halimbawang ito, ang count ay nasa loob ng saklaw ng function na createCounter, kaya hindi ito maaaring direktang ma-access mula sa labas. Gayunpaman, maaari itong i-manipulate sa pamamagitan ng mga method na increment at decrement. Sa ganitong paraan, sa pamamagitan ng paggamit ng closures, maaari kang magpatupad ng konsepto ng mga pribadong variable sa JavaScript. Ang closures ay madalas na ginagamit kasabay ng callback functions upang pamahalaan ang asynchronous na pagpoproseso. Halimbawa, tingnan natin ang isang halimbawa gamit ang timer. Sa halimbawang ito, ina-access ng function na countdown ang variable na timeLeft sa loob ng saklaw ng start timer. Sa ganitong paraan, ang closures ay napakakapaki-pakinabang para sa asynchronous na pagpoproseso tulad ng timers, dahil pinapanatili nila ang estado ng mga variable sa paglipas ng panahon. Ang closures ay maginhawa rin kapag nagse-set up ng mga event handler. Sa sumusunod na halimbawa, ginagamit ang closure upang itala ang bilang ng mga beses na na-click ang isang button. Sa kasong ito, ang click count ay tumataas sa bawat click, at nananatili ang halaga nito. Sa pamamagitan ng paggamit ng closures, maaari kang magtalaga ng isang independenteng counter sa bawat button. Ang closures ay isang konsepto na sumasagisag sa kakayahang umangkop at kapangyarihan ng JavaScript. Hawak nila ang mga variable na nakapaloob sa saklaw ng function at nagbibigay daan sa mga operasyon sa mga variable na iyon sa pamamagitan ng mga function na naa-access mula sa labas.
Sa pamamagitan ng pag-unawa at paggamit sa mekanismong ito, maaari kang makakuha ng mas advanced na mga teknika sa JavaScript coding. Ang closures ay ginagamit sa iba't ibang sitwasyon, mula sa paghawak ng event at asynchronous na pagpoproseso hanggang sa mga pseudo-implementation ng object-oriented na programming. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood hanggang sa dulo. Kung nagustuhan mo ang nilalaman ng channel na ito, mangyaring mag-subscribe.